Inaano ko yung temper ko eh, yung sabi ko, parang napapansin ko na ini-insist niya talaga na parang, di ba mali naman talaga? Ba't mo insist eh ayaw nga ng customer, di ba? Mali naman yun. Yun.
At ang biktima, si Dondon. Kasabwat namin.
Ilan sa kanila may gustong kumain ng baboy damo. Pinipilit mo ako eh, ayoko nga kumain. kumain. Kung baboy siya, pwede.
Friendly kiss. Tanda, sandali. Huwag na muna. Wala, pe! Si Rayan. Rayan, si Mami Junicia.
Normal mo naman. Friends na tayo, di ba?
Ito na ang muling pag... Ito na ang muling pag...
Nilagnak ka na.
Marnie, dito ka sa news monitoring team, ha? May Iraq war ngayon, kaya bisibisihan lahat. Baguhan ka pa sa team, pero Reuters News.